Punta na kayo kahit hanggat konti pa yung tao. Ayun nga pala, dito pala guys, oh, ah, ginagawa yung Esplanade na kadugtong. Ayan oh, parang bukas na nga ata. Bilis naman. Ayan oh, kadugtong oh, kadugtong dun sa post office. Bukas na siya rito. Ang bilis ah. Kakagaling ko lang nakaraan dito eh, ginagawa pa. Ayan oh. Ganda rito, may ilalim ayan oh. Pwede pumasok oh. Tingnan natin kung pwede pumasok. Kung pwede ah. Mabidyohan natin. Saglitan ko lang. Natin kung pwede. Yun. Ito, makikita oh. Oh. First ever. Oh, di ba? Oh, ganda dito. Ayan yung kadugtong dun oh. Ito yung bin, ito yung Jones Bridge. Ayan, dami na ring taong nagpupunta. Oo. Ayan yung Binondo Bridge. Ayos ah, ang bilis sila nagawa ah. Ang maganda rito dapat may mag-maintain kasi sayang naman. Tsaka yung magbabantay. Maganda ng view. Tapos hanggang dun yan, kadugtong siya dun sa may post office. Ay no, may, may ilalim oh. Di lang, di ko na lang pupuntahan pero syempre kita nyo naman yung yung idea, di ba? Tapos yan oh. Kada ano butas merong, oh galing oh. Ay, nagba-vlog din oh. Si Mama Jo daw oh. Oh, maganda rito, gano'n, lagyan ng ano ng coffee shop. Astig naman. Ayan. Galing oh. Tingnan natin, kaya kaya umakyat? Pwede na ba umakyat? Ah, pwede na siguro. Pala, pwede na umakyat. Yun. Ayun dun yung papuntang post office. Wow. Wow, wow, wow. Ayun, oh, dami ng tao. Ay, konti pa lang pala actually. Pero malamang pag nag-open na to, sobrang dami na namang tao dito. Nakahingal yan. Hiningal sa pag-akyat, ano ba naman yan? Pero ang ganda, ang ganda dito. Sayang kung malinis lang ang ilog oh.
Ayun. Oh, ito yung view sa taas oh. Wow. Oh, yung motor natin. <laughs> Ito yung view sa taas. Uh, <laughs> ayos oh. Hindi pa siya tapos, dudugtungan pa yan hanggang dun. Oh, ito, first pasilip natin sa lugar na to. Ayan oh, ganda. Kasi dati medyo napabayaan tong part na to, kaya sana nga maano eh, merong mag, mag-maintain ba? Kasi baka mamaya tambay-tambayan lang ng kung sino-sino eh. Ganda ng ginawa rito oh, diba? Okay, ito yung paunang pasilip, yung kadugtong na esplanade dun sa kabila, sa post office. Baba na tayo uli. Galing, bagong tambayan. Ang galing. <laughs> Ayan oh, may ramp siya, may ramp. Ganda, may pailaw-ilaw effects pa oh. Ganda tignan. O, pagbababa rito. Hmm, diba? Aesthetic, aesthetic. <laughs> Ay, bagong tambayan. Hindi ko alam kung open na ba siya talaga ha. Eh kaso, nakapasok naman na yung mga tao eh. Tas dugtong na siya ron sa post office. Try nga natin kung makapunta tayo dun. Yan. Oh, so, kabukangkang siya. <laughs> Ito, papuntang post office side. Check natin. Galing, ginawan din nila ng daanan. Hindi siya, ano, talagang dinaan sa ilog. Ayos ah. Dito, matesting din natin yung quality ng mic ni Racing Boy. O yan oh, nandito na tayo sa kabila. Ito, matagal nang bukas to eh. Ito yung dugtong. Diba? Oo. Kompleto na.
May parating pang... Ayan oh. Tayo sa kabilang side, post office side ng Esplanade. Galing. Yun lang. Sige, balik na tayo. Yun lang naman yun eh. Ito pala rito oh. Konti pa yung tao. Pero feeling ko pag nalamang bukas na yung kabila, dagsaan na naman dito. Kaya sulitin na natin na konti pa lang yung tao dito ngayon. Yung kabilang side. Yan. Oh, galing oh. <laughs> Ganda rito. Ganda na <laughs> sa camera oh. Dapat may sakayan dito ng ano, ferry. Patawid dun sa kabila. Ayun na, balik na tayo sa kabila. Ayun oh, ganda na siya oh. Sana badugtungan pa. Hanggang ano siguro to, Fort Santiago. <laughs> Naglalakad na ka-helmet. Nandito. Oo. Ganda dito. Ayun, naka, naka-helmet. <laughs> Safe na safe ako dito, naka-helmet ako naglalakad. Tahimik oh. Ito pala ilalim ng Jones Bridge. Yung mga W P C. Ay dito. Punta na kayo kahit hanggat konti pa yung tao. Kasi ang daming, pag nalaman na naman bukas to, <laughs> tao. Ayan. Sila rito, dami. Tao rito. Ang dami na agad na punta.
Diyan ka likod Justin to.
Maganda siya pag sa gabi. Tsaka sa personal, mas maganda lalo. Ang dami ng tao. Di ba? Nagkaroon pa tayo ng instant vlog dito.
Maganda nito kasi may remembrance. Ah, yan ah, talagang ano.
Eh, wait lang.